Magandang gabi sa inyo mga kababayan. Ay, umaga na pala. Para sa mga kababayan natin na gustong magtrabaho sa Japan bilang farmer. Ang mga agency na ito na sasabihin ko, pwedeng pwede kayong mag-apply dito. Ang unang agency na pwede niyong puntahan para makapagtrabaho sa Japan ay ang M R D C o Multi-Resources Development Corporation. Ang address nila ay sa eto, Fort Number fourteen, United Street, Barangay Kapitolyo, Pasig City. Ang telepono nila ay eight six five four, one eight zero eight. Mobile number zero nine nine nine, eight oh six, seven five nine eight. Madami pa silang cellphone number pero hindi ko nasasabihin dahil nakakatamad. Ang email nila ay m r d c p h at gmail dot com. Meron din silang Davao branch at yon ay sa ground floor, Pabi Building, Pelayo Street, Barangay three A, Davao City. Ang telepono sa lugar na yon ay eight two, area number yata yon, three two two seven four one eight. Ang kanilang email address ay m r d c davao sixteen at gmail dot com. Iminumungkahi ko na pumunta na lang kayo sa opisina nila para mag-apply. Dahil sa ganon, mas mapapabilis ang inyong pag-a-apply bilang farmer. Meron din silang website. Pero hindi ko na sasabihin dahil nakakatamad na. Ang susunod na agency na pwede nyong applyan para makapagtrabaho bilang farmer sa Japan ay ang Royal Gem Resources Development Corporation. Baka mali. Mali nga. Royal Gem Resources and Manpower Development Corporation. Hindi ko alam kung <laughs> ang kanilang address ay sa number thirty-six, third floor, Donan Building, second Street, fourth Avenue, East, Caloocan City. At ang kanilang telephone number naman ay that is so unnecessary.
eight three six three, six one four four. At ang kanilang cellphone number ay zero nine three five, one eight nine, two nine four seven. Para sa mga taga-Caloocan, pumunta na kayo sa agency na ito at mag-apply bilang farmer. Ang susunod na agency na pwede niyong applyan para makapagtrabaho sa Japan bilang farmer ay ang Premium Quality Work Solutions na located sa one oh one nine Remedios Street, Malate, Manila. Hindi ko na alam ang ibang detalye kagaya ng cellphone number o mobile number. I-search nyo na lang sa kanilang Facebook page. Ang susunod na agency na pwede nyong applyan bilang farmer ay ang R H B Placement Agency International. Dito pala ang camera. Ang kanilang address ay sa one seven two seven B T. Claud-, Claudio Street, Barangay Baclaran, Baclaran, Pasay City. Yun lang ang mabibigay kong detalye. Kung meron kayong TikTok account, hanapin nyo na lang sa TikTok at isearch ang pangalan ng agency na ito. Ang susunod na agency. Ang susunod na agency ay ang Prudential Employment Agency na located sa Las Piñas at ang kanilang exact address ay nasa second and third floor, Manahin Corporation Building, number seven, Gloria Diaz Street, B F Homes Resort Drive, Village, ano ba talaga? Las Piñas, Philippines. Ang kanilang email ay support at prudential employment dot com. Dito sa agency na ito ay kailangan mong pumunta sa kanilang opisina ng alas sais ng umaga dahil maraming nag-a-apply, meron po silang cut-off kaya mas agahan nyo pa sa alas sais at dalhin ang kanilang mga requirements na kinakailangan. Napagod na ako kakatayo kaya uupo muna ako. Ang susunod naman ay ang Sangco Employment Services Incorporated. Ang kanilang opisina ay located sa Unit A, F and C Building, two two seven five Interior P, Burgos Street, Barangay fifty-eight, Zone seven, Pasay City. Ang kanilang mobile number ay zero nine two eight, eight oh five, nine nine zero pro po zero four. Email address ay apply sangko at gmail dot com. Sa ngayon, yan lang munang limang agency na yan ang maibibigay ko sa inyo. At yung mga agency na yan ay nag-hire ng farmer dito sa Japan. Kung ano-ano ang mga requirements na kailangan nyong dalhin. Isa na dyan ay ang passport, updated resume, N B I, diploma, T O R, Form one thirty-seven, I D picture, one by one o two by two. Dalhin nyo na lahat ng inyong litrato. Huwag lang ang photobook. Ang ibang agency ay nangangailangan ng P O certificate at iba pa. Kung meron kayong TESDA certificate ay dalhin nyo na rin dahil yan ay makakatulong sa inyo. Dalhin nyo na ang lahat ng mga requirements na meron kayo para hindi na kayo magkaproblema pagdating sa mga opisina ng mga agency na ito. Pwede kayong mag-apply through email sa mga agency na ito. Pero iminumungkahi ko na mag-walk-in na lang kayo para mas mabilis ang pagpuproseso ng inyong pag-a-apply. Good luck sa inyo mga kababayan. Sana ay matu-, may natutunan kayo sa video na ito. Lahat ng agency na yan ay continuous hiring. Kung hindi man kayo matawagan, i-follow up nyo lang ng i-follow up hanggang sa makulitan sila sa inyo. Muli, ito po ang Scene of the Crime Operatives by Gosh Abel Gosh. At good luck sa inyong pag-a-apply.